Meron po kami na gustong ibigay sa inyo.
Ay!
Ito pong ginamit natin kagabi.
Ah.
Ang iyan po ay ipagkakaloob na namin din sa inyo. At iyan po ay parang alaala ninyo sa amin.
Hmm. Si Lola naman. Naiyak pa si Lola.
Ito na,
Mm,
masasabi nila, masasabi nila na
I love you, La. Mm.
Kaya iyan po ang alaala ninyo sa amin.
nasasaya ang
Kala ko la yung bibigay niyo lupa eh. Kaya sabi ko wag na. And good morning po sa mga kaTechRam, sa mga minamahal po natin mga lolo at lola dyan, tito, tita, ate, kuya. Magandang magandang umaga po. Itong inaayos ko na to para ho sa pamilya na napili ho natin kahapon. Tatlong pamilya po na aayusin ho natin yung bahay. Yan, yan.
Umaga!
Morning po. Alam ko yung excited dito.
<laughs>
Excited sila Lola.
Yung uh, tingnan po ninyo ah, hindi na dala kagabi.
Ah!
Yan ang talagang
Ay, gagawa ito ma
Good morning po kayo sa mga kaTechRam.
good morning po! Magandang umaga, mga kaTechRam.
Magandang umaga sa inyo ay magandang umaga.
Sabay-sabay ho tayo. Morning po mga kaTechRam!
Mga, ah, hindi na po ako.
Balita ko dito kayo natulog, Lo.
Opo, dito sa
Ah, dito po kami natulog at itong
ay dinilig lang namin
Hmm.
gusto na po namin na mabuo itong, pina, itong binigay lang po niyo sa amin.
Oh.
Kaya ako'y nagpapasalamat.
Excited, excited, excited!
Opo, <laughs> talaga.
<laughs> Tapos, kagabi kaTechRam, tignan niyo naman si Lola, talagang sumayaw. Sinayawan tayo.
Aba.
Ganun ho siya nagagalak kaTechRam.
Na para na nagpapasalamat nga kami kahit matagal na namin hindi ginagawa, pati ako sumayaw na rin na para napasalamat lang sa
Hmm. Yeah. Hmm.
Merry Christmas, Lo.
Ah, Pasko at maligayang bagong taon sa inyo.
And uh, I love you po, Mama Chup Chup.
Hmm.
Baka magselos si Lola eh.
<chuckles>
I love you po, Mama Chup Chup.
<chuckles>
Yung Chup Chup, kiss kiss po yun. Chup Chup. Uh. Kanina kaTechRam, nag-aayos po tayo ng mga groceries. Sa mga pamilya po na napili kahapon, tatlo po yung napili ho natin kahapon eh. So ngayon magdadagdag pa tayo para ano, sabay-sabay na yung ano, paggawa natin para masaya lahat. No, Lo?
Opo, ay talagang kami nasasiyahan naman sa mga natulong na rin ninyo at kami rin ang ginagawa namin yung kaya naming gawin kahit kami mayroon ng katandaan.
Hmm. Uh, uh, po. May dala po akong groceries sa inyo, Lo.
Salamat.
Oh. Ano ang gusto niyo, yung naka-box o yung naka ano? Pero siguro ito na lang yung naka-box sa inyo.
Ka oo. Oo.
Yung iba kaTechRam, ano na eh. Uh, dito na lang to, Lo.
Hmm. Mm.
Okay. Parehas lang naman po yan.
Oh.
Ang meron lang po dito ketchup at saka yung...
Kung ano ang kinakalooban ninyo, yun din ang pinasasalamatan namin.
Ano po.
Hmm, wala ho kayong maririnig sa amin, aba, ay ito'y kulang o papaano, ah, wala hong gano'n sa amin.
Ano po.
Ako po, ah, ito po ang masasabi ko sa inyo mga kaTechRam.
Ano po.
Iyan pong ibinigay ninyo sa amin. Kung hindi lang po ninyo kukusain kusang loob ninyo, hindi na po ako hihingi sa inyo.
Mm.
Kasi sapat na po at sobra-sobra ang
Ba ay
Mm. Si Lola.
naibigay sa amin.
Malit na bagay.
Hindi po talagang iyon po ang katotohanan.
Mm.
Dahil na hindi kami lang po ang nangangailangan sa inyo at marami pang tao.
Mm.
Yun lang.
Yeah po. Welcome, La. Mamaya, gusto ko kasi kaTechRam, yung bigay ni Tita Nelia S. na three thousand, tsaka ni Tita Prolyn Ines Vlog, yung two thousand five hundred twenty-eight pesos. Siguro paghatiin ko tong bigas na bibilin ko kila lolo't lola, tsaka yung pan seventeen to, sixteen at fifteen, at yung fourteen po. Kasi ito po, kaya po ako nagbibigay ng mga ganito kaTechRam, kahit doon sa mga patapos na yung bahay, para may pangsuporta po yung mga tatay na kahit di sila pumasok ng isang araw, dalawang araw, tatlong araw, meron po silang uulamin. Yun, tay, para may pangulam mo kayo.
Hmm, hmm. Hmm.
Tapos yung bigas, yun po, uh, yung uh, nagpaabot ng uh, suporta sa atin si Tita Nelia S, three thousand. Si Tita Prolyn Ines Vlog, two thousand five hundred twenty-eight. Ibibili po akong bigas.
Hmm.
Uh, ibibigay ko siguro sa inyo yung isa. Tapos yung isa sa mga napili ko rin kahapon, no?
Opo.
Okay, Tita Nelia, thank you. Uh, Tita Nelia, uh, Tita Nelia S. at saka po si Tita Proline N S Vlog, maraming maraming salamat po. Uh, bago, bago po kami magpunta sa Ibalo, okay lang pong puntahan ko to. Lagay ko lang to dito.
At eh, meron pala ako na ipakikiusap sa inyo na meron po kami na gustong ibigay sa inyo.
Mm. Sige po. Ay!
Ito pong ginamit natin kagabi, ang iyan po ay ipagkakaloob na namin din sa inyo.
Ah.
At iyan po ay parang alaala ninyo sa amin.
Hmm. Si Lola naman. Naiyak pa si Lola.
Masasabi nila, masasabi nila na
I love you, La. I love you po.
Opo.
Mm.
Kaya iyan po ang alaala ninyo sa amin.
nasasaya
Kala ko la yung bibigay niyo lupa eh. Kaya sabi ko wag na.
Hindi po, at iyan po ang ibibigay ko po sa inyo.
Mm, baka tamaan po yung ano niyo. Eh wag na la, baka ano. Ang ganda po. Oh. Pwede ko pong ano, la, alo.
Oo.
Pwede ko pong itry mamaya.
Oo.
Ah, sige po, mamaya na lang, no?
Oo.
Sige po, tignan ko tong ano natin. Ang galing nila, oh, kaTechRam, oh.
<chuckles> Ay.
Talagang mga ano natin, mga kababayan nating katutubo talagang mga, anong tawag dito, maabali, maabilidad. Morning po. Kuya Daniel.
Magandang tanghali po. Magandang tanghali, magandang umaga po.
Gusto kong malaman ano mo si Lola, Lolo.
Nanghali. Nanay ko po.
What?
Nanay niya.
Si Kuya J R at saka ikaw, magkapatid?
Magbaya po.
Ah, magbayaw. Kaya sabi ko, nagulat ako ba't nandito siya. Mama mo pala si... Na, kaya pala ano din, maganda din. Kaya pala gwapo ka. Kasi yung pinagmanahan mo maganda. Good morning, Kuya. Ang ating D O H. Gusto ko nga, ano eh, mabilis siya matapos. Tutulong din kami mamaya. Okay lang, pamimigay ko lang itong mga ano, groceries.
Sige po. Mm. Opo, di dito lang po ako maghapon, tutulungan po sila.
Hmm, thank you, Kuya.
Yes po.
D O H, thank you po. May ano po pala ako. Ah, may concern ako. Eh, di ba, sabi ko lahat kayo dito, aayusin natin yung mga bahay. Eh, paano wala ka namang asawa, paano ko aayusin yung bahay mo?
Ah, kayo rin naman susunod kayo rin ang bahalang magdesisyon sa mga bagay na gano'n dahil unang-una, ah, wala naman akong pamilya dito.
Mm.
Hmm.
Ah, kaya lang ako isa pa pero Ako, talagang dito na ako sa kanila nakatira dahil unang-una, ah mga panahon ngayon dito na ako nakatira talaga.
Hmm.
Unang-una pagka nagkakaroon sila ng problema, ako ang mga gumagabay sa kanila sa kanilang mga lakad, mga gano'ng mga bagay.
Hmm.
Pero yung sa mga bagay na ganoon hindi na nga ako nakapag-asawa hindi na ako nakapag-asawa ng ganito tungkol na nga sa laki ng mga problema na gano'n na namin na mga kadumagatan. Ay kasi tunay na mga dumagat kami.
Hmm. Hmm.
Ayon sa kahinaan mga kasamahan din namin sa bayan, lagi ako nagagamit.
Sino?
Hmm, tribcal po siya ay.
Oo, lagi akong nagagamit pag <unintelligible> Ah
Akala ko saan ginagamit, akala ko pinag-aagawan ko kayo mga babae
<laughs>
Ay hindi naman.
dito. Ay, ayusin niyo.
<laughs>
Gusto kong malaman ba't di ho talaga kayo nag-asawa?
Um
Ay hindi na talaga nag Kailangan
Hmm.
Medyo lakas-lakasan na lang po ng boses, eh, medyo mahina po yung kanyang ano, ah.
siguro nagkaroon ng pagkakataon talaga. Dumating sa mga gano'ng mga bagay.
Opo. Ano po ba yung pinipi a ano po ba hinahanap niyo sa babae?
Ah, 'ala naman siguro kaya lang hindi pa ako nakakakita siguro ng karapat-dapat.
Ah, pero mag-aasawa po kayo?
Oo, siguro naman dahil kasi ang isang tao naman, kahit na anong edad mo, pagka ang paniniwala ko kasi kahit na anong edad mo, ang isang tao naman, pagka dumating ang pagkakataon na dapat mag-asawa na siya siguro, na dumarating lang sa mga bagay na sa mga pagkatao natin yung mag-asawa tayo.
Hmm. Hmm. Yeah.
Mm.
Gano'n lang siguro ang aking paniniwala.
Ah.
Ewan ko lang sa inyo kung ang mga paniniwala ninyo ay hindi ganoon, pero ako ganoon lang.
Sige po, hahanapan ko kayo. Anong hinahanap niyo sa babae?
<laughs> Ang mahirap lang ho at sa bayan ninyo ako makita, eh, may mga kaya sa buhay yan sa bayan ay.
<laughs>
Hindi po, hanapan ko din kayo kung saan ano po bang gusto niyo, Tagalog?
Ah.
<laughs>
Ah, wala namang pinipili kaya lang yung magugustuhan ko rin siguro.
Mahaba yung buhok, kulot, ano
<laughs>
<laughs>
po maiksi ang ay wala akong pinipili bas basta ho mabait.
Ah, wala namang pinipili. Wala namang pinipili. Oo.
Mga ilang taon po hinahanap niyo?
Ah, katulad nga ng nasabi ko sa iyo na wala namang pinipili.
Ah, wala ho talagang pini sa edad ho walang pinipili?
Wala na.
Kahit two fifty?
Oo. <chuckles>
<laughs>
Kahit sixty?
Oo, kahit na ano dahil kasi tulad nga nung ka ang isang kapalaran kasi ang paniniwala ko sa buhay, ang isang kapalaran kasi, kahit na anong kasamaan ng isang tao na ang pagkatao niya hindi naman yung ugali. Ang pagkatao niya pagka yun ang tunay na mapapangasawa mo, ay yun talaga mapupunta sa iyo.
Tama pa yun.
Hmm, pupunta.
Ayun kasi ang aking paniniwala sa isang tao.
Mm.
Hmm.
Hmm, totoo naman po yun sinasabi niyo.
'Di ka pwedeng maniwala kahit ba siya pilay siya, kahit siya ano, kahit basta't iyon ang guguhit ng kapalaran mo, talagang iyon ang mapapangasawa.
Hmm.
Mm.
Ah.
Ayun kasi ang aking paniniwala.
Okey s ganito mag-asawa ka na mamaya.
<laughs> Napakabilis naman ay.
Para isu isunod ko na yung bahay mo
<laughs>
Oo, ap
kuya
<laughs> Baka bilis naman
napakabilis naman ay.
Ah, hindi muna, hindi ho
mag-asawa.
Ay hindi kaya kasi pagka mamayaan lang dahil kasi napakabilis naman.
mamaya. Hmm, o sige 'di hangga't gumagawa tayo dito maghanap ka na, para masunod ko na yung bahay mo dun.
Oo.
Ay siya.
Ah, paano tayo ang usapan natin?
Hindi muna pagka dahil kasi wala pang pamilya siguro.
Oo, eh, wala ka namang
Oo, ay unahin mo na lang muna may mga pamilya pagka gano'n.
Okey lang ba yun ang tanong? Baka may masama ka ng loob.
Oo, okey lang sa akin. Ay hindi, hindi ako sumasama ang loob.
Wala po kayong sama ng loob?
Ay ala.
Hmm.
Ala akong sama ng loob sa gano'n.
Baka pag-alis ho namin, "Ay si TechRam, sabi niya gagawin lahat."
Ah, hindi, dahil kasi naunawaan ko naman yun, unahin mo muna may mga pamilya.
Hmm, okey lang po yun?
Okey lang sa akin yun.
Hmm. Baka naman iiyak ho kayo.
Dahil kasi anong magagawa ko ay sila may mga pamilya na sila pirmi na ang kanilang pana katulad may mga anak sila obligado na kailangan nakapirmi sila yung kanilang mga paninirahan.
Hmm. Baka naman iiyak ho kayo.
Ah, hindi, okey lang sa akin.
Hindi naman, hmm, okey.
Dahil kasi anong magagawa ko ay kayo naman yung mayroon, priority ninyo yung may mga pamilya.
Hmm.
Eh, ako wala, anong magagawa ko sa gano'ng mga bagay.
Pero nagpapasalamat po ako ulit, yung, ah, pagsama niyo sa'min dun sa ospital.
Ay hindi lang po 'yan sa mga panahon ngayon na nasamahan ko na dito kaya na nga ako hindi na nakakaalis dito ng matagal.
Hmm. Hmm.
Lalo na pagka yung minsan nga kadalasan kahit na may ginagawa ako diyan, nagkaroon sila ng problema katulad ng mga pagamutan, 'di mano kahit gabi nalakad.
Oo. Hmm.
Eh, kasi tiwala na rin sa akin ng mga D S W ng bayan dahil patungkol sa mga gamot nila. Pero ang mga gano'n din namang mga bagay, kinukumpletuhan ko rin sila ng mga papel bago maaksiyunan yung gamot nila.
Hmm. Hmm.
Ako lang ang naglalakad ng mga papel nila.
Hmm, thank you Kuya Ricky.
Patu magmula sa barangay namin hanggang munisipyo para sa gano'n yung papel mabalik din yung budget sa ospital patungkol sa papel.
Yeah. Kung hihingi po kayo ng kung hihingi po kayo ng regalo sa'kin, ano po yun? Ngin.
Katulad ng mga gamit namin sa bahay
Gaya po ng?
<chuckles> Hindi naman po yun.
<laughs> Yap.
Hindi naman po yun, malaking bagay na po yun baka hindi na maibigay sa akin yun.
Babae po.
Dahil ay yun nga po pinag-uusapan namin, malaking bagay na po yun baka hindi na maibigay sa akin yun.
<laughs>
Ano yun?
Baka hindi na po maibigay yun dahil
Oo nga po, ano?
Hmm, babae.
<chuckles> Kaya katulad ng maliliit na bagay lang naman sana 'wag naman babae dahil kasi malaking bagay, tao na yun, ah.
<chuckles> Ah, an
<laughs>
Oo.
pero gamit po, gamit, gamit.
Ah.
Gamit po, gamit.
Oo, yun na nga.
Hindi po, kung gamit, kung may hihilingin ho kayong gamit, ano po yun?
Tulad mga gamit sa bahay.
Gaya po ng?
Gamit sa bahay.
Ah, gaya po nga ng ano?
Marami pong gamit na katulad ng mga pamasko katulad na
Ref, gano'n, ref, aircon.
Ay oo.
Mahina talaga 'te.
<chuckles>
O sige po, mag-usap po tayo ulit.
Oo.
Thank you po, Kuya Ricky.
Oo.
Punta ho muna kami dun, magbibigay ho kaming groceries, 'no?
Ah, so sige.
Mahina yung signal.
Okey.
Ah, <unintelligible>
Oo.
May na pero kaTechRam, napinsala po yung tenga nito sa pagsisid.
Oo, salamat po.
Na yung sobrang pressure nabasag po yung kanyang eardrum kaya kung ano nga dapat mapa-check-up siya, eh.
Pagsisid nga po. Hmm.
Hmm, 'no Kuya Daniel?
Opo.
Nay, oh, pangulam po niyo. Morning po. Oh, kuya. Ah, uh, ganda na. Kuya, ibigay mo na lang kay Kuya Jerwin yan. Ayun, si Kuya Jerwin. Kuya J R! Morning po. Ang pangulam po niyo.
Salamat po.
May corned beef at tuna po dyan.
Salamat po.
Welcome po. Nadagdagan ng ano yan. Gusto nila kaTechRam yung ano, yung merong ano, master sar sardines. Oh, yun. Ang nadagdag dito kaTechRam ito. Ayan. Kapresko nito. Ang gaganda ng kawayan, no? Ang tataba. Morning, Kuya Jerwin. Anong kulang sa'yo, Kuya Jerwin? Ba, good morning ka muna pala.
Good morning po.
Hmm, okay na. Ah, mag-good morning ka.
Good morning po.
Dapat, dapat yung mas...
Magandang umaga po.
Ay! Na paano mata mo?
Eh, yun nga po ang pag-uwi ko po na binatay po ng asawa ko na napadaro yung mata ko, eh, di ko, ako, di ko na po naramdaman siguro kung na yun po ako siguro.
Gina, basta po siyang mapula.
Ay, nako. Dito nga sa maliwanag. KaTechRam, tignan nyo, oh. Pulang-pula. Oh, ba't pula din yung bibig?
<laughs> Ay, pagkaka naman po.
Ah, okay. Pagka nga yan. Sorry, sorry. KaTechRam, oh. Tingin ka dito. Hindi, yung ano lang, wag yung mukha, yung mata. Oh. Na paano kaya to? Hindi, hindi mo naramdaman na tusok ka o ano?
Hindi po.
Nagbuhat ka ng sobrang bigat sa'yo?
Eh, hindi naman po. Basta't pag-uwi ko lang po, binatay po ng asawa ko na, ah, paano yung mata mo? Sabi ko, eh, hindi ko na po
Hindi mo na alam anong nangyari. Pero parang natusok siya, oh. Tingin ka ba na rito? Sige. Sige, tingin dito. Dito, taas. Oo.
Ano kaya? Wala ka bang nararamdamang sakit?
Na ano ko lang po, para may buhangin lang po siya na maano ano lang po siya. Yun lang po ang nararamdaman.
Lumabo yung paningin.
Eh, kung minsan nga po, parang may ulap-ulap din siya na pero inaano ko lang po ng kamay ko, maayos naman.
Anong gagawin natin? Hindi naman ako doktor para ano, dapat yata mapacheck up siya.
Eh, nga. Pero hindi naman po sana masakit, kaso nga lang kung kung ako po ay naglalakad, may nagsasabi po sa akin kung napaano yung mata ko, sabi ko arne, nung nanggaling po kasi ako na kumuha ng mga kahoy na ginamit, tas yung ganito yung maliit ko eh, pag uwi ko nga po binati niya, sabi ko, wala naman ako nararamdaman na iba na tusok ang mata ko.
Ah. Hmm. Pero dapat mapacheck up siya.
Eh, wala po, wala naman po ako pong pa, opo, yun nga po ang unang problema ko sa, ito nga lang po sa yero na tinulong niyo sa akin eh, kung wala rin po kayo eh,
Check up. Hmm.
siguro at uh, magtitiis na lang kami sa lona.
Um.
Pero wala naman, hindi naman po sana nararamdaman ko na sumasakit siya.
Hmm.
Wala lang. Kung ako'y naglalakad, may bumabati nga sa akin na napano raw ang mata ko.
Oh.
Kita naman.
Walang sakit, walang masakit dito, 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 sa likod ng ulo, ganun.
Eh, kung minsan nga lang po sumusumpong din eh, pero hindi naman po madalas nangyayari.
O sige, ano na lang, gawin natin, punta tayo sa ano, sa hospital kung saan ko dinala si ano, si nanay, yung malaking hospital.
Sa ano po, sa Pampalay po.
Yung malaking hospital. Ano ba, kulang pa ba ng yero to? Doon ka nga Kuya August, sa ano.
Eh, sabi siya, di, di.
Pero nalungkot talaga ako sa ano mo, sa mata mo.
Eh, yan ako na sila sila ba?
Ano mo siya?
Sa ka, hindi ka lang po, kasamahan po nung
Mm. Morning Kuya. San ka? Mm, Panta. Ah, dumagat ka din? Al pero hindi ka pala pure dumagat. Anong Tagalog?
sipon yun ang mga anak.
Ah, ah, okay.
Kamu na papanik.
Kumusta kayo doon sa Infanta? Okay naman. Ilan taon ka na, kuya? Ha? twenty-nine ka na? Parang mukha ka lang ano, sixteen. Mukha, parang kaano mo lang, oh.
Ang bata pala.
Oo, oh, kabata ng mukha mo. Parang kasing idaran mo lang yun, oh, sixteen. Hmm. Harap ka doon para makita nila. Oh, kabata ng mukha, oh.
Hmm. Sa akin parang kasing edad lang ni ano. Hmm. Tapos tignan mo yung mata niya.
Kisano tsaka kumibkib ni
Parang ano, may lahi siyang ano.
Apa Punyo pa na mga nakaparos niya.
Hmm. Okay. Ano ba to? Uh, kulang ng yero, Kuya Jerwin.
Yan lang po ang ano nga po nung ano. Yung natira man po kasi dito sir ay ay bili ko rin po ng kaunting materyales nga po ito.
Mm.
Tapos sasabi po ako sa inyo ng, ng totoo ay yung, yung iba ay dumating po yung kolektor sa motor ay wala po akong iba nahugot. Kaya yung
Mm, okay lang kuya, naiintindihan ko. Dito ka TechRam, ang buhay dito kung wala kang motor, parang wala kang isang paa. Kasi ang layo ng kuhanan ng tubig, igiban. Kaya pala maraming nababatak na motor.
marami po talaga nababatak dito karamihan.
Oo.
Eh, yung sa akin naman po kaya ako na lang rin na panghihinayangan ay kung sa tagal ko na rin hinuhulugan ay dalawang buwan na lang.
Mm.
Kaya nung dumating po ay naglakas loob na rin po ako doon sa
Okay lang, tama lang yung ginawa mo. Ayaw ko namang ano, ayaw ko naman na ano, mawalan ka ng motor kasi panghanap buhay po nila yun eh. Isa yun sa ano nila, para madaling makahanap ng trabaho at makapunta sa trabaho.
Opo.
Kasi napakalayo talaga dito. Buti na nga lang nagawa po, nagawa po tong daan na to. No, kuya?
Oo. Eh, nung di pa po yung nagagawa, naku, matindi po ang hirap nung lalakad pa namin yun.
Mm.
Tapos, nung masiminto na, yun, umayos-ayos po ang lagay po dito.
Ah.
Saka nakakapasok na po yung motor na yun.
Okay, sige, ganito ang gagawin natin. Um, gagawin mo to ngayon.
Opo.
Mga ilang yero pa to para masabay-sabay ko nang mabili. Pati yung kay Kuya, ano, kulang ng yero yung kay Kuya, ang pangalan?
Nasa
Kay Kuya Ga- Gary.
Gary.
Hmm.
Ito naman po siguro baka
Kuya Gary, ilang ano pa ho yan? Ilang yero? Yung mga pinapasulat ko kahapon. Isa lang po yan. Pakita mo si Kuya Gary. Ilan, Kuya Gary? Sigurado po kayo, isa lang. Oh. Okay. Ito mga, ito Kuya Jerwin, mga ilan to Kuya?
halimbawa po sir, mga tatlohan siguro, kabila.
Anim.
Ano po.
So kailangan ng, anong, anong haba?
Kung, kung uutsuin ko naman, sabagay, parehas naman po ang ta- haba lang niya kung sa otso.
Ah, itong ano no, oo nga no.
Oo.
Okay, isip ko pa ganun siya, pa ganyan din pala siya.
Oo.
Okay, so anim.
Opo. Opo.
Uh, paano kaya? Dapat pala nasa bahay na dun sa isa, ano? Si Nanay Apple kaya na ano ba yung nasa baba doon? Umalis na.
Nakalakad na po sila maaga kanina pagdaan po dito ah.
Oo. Nagdala pala ako ng ano, nagdala kami ng mga tuna, corned beef, at may noodles, no?
Opo.
Pang, para hindi nyo na, kailangan ng suporta ka TechRam eh. Para hindi nila isipin yung kakay... Bigas pala.
Eh, ito lang po sir yung ano namin. Eh, saka yung pala sasabihin ko rin po sa inyo dun sa tungkol sa bigas kaya po medyo nabilis.
Mm.
Eh, sasabihin ko rin po ang katotohanan dahil kung minsan po rito, gipit din yung kasama namin.
Mm.
Nagsasabi rin sa amin. Hindi ko rin po sila naiintindihan dahil pare-parehas sa mga lang rin po.
Mm.
Sabi ko, ito po, bigay rin po sa amin ni Katik, eh, si, kayo nga po.
Yeah. Mm.
Kaya, binigyan ko rin sila.
Aabot pa kaya ng ano, mga ilang araw pa kaya yan?
Uh, ewan ko lang po sa recto, hindi ko ma...
Ayun, gusto kong pasalamatan ulit si uh, may nagpaabot po kasi ng tulong si Tita Nelia S at saka si Tita Prolin Ines Vlog. Si Tita Nelia S ay three thousand, si Tita Prolin Ines Vlog ay two thousand five hundred twenty-eight. Tita, mga tita, thank you. Yung pong pinaabot niyo yung suporta sa channel natin, ibibili ko ang bigas para sa mga ano natin, yung mga ginagawang bahay, para may pangsuporta po sila sa pangkain po nila.
So,
Thank you, mga titas. Sa lahat po ng mga kaTechRam, thank you po.